Bago namin siya dadalhin sa pagamutan, ito ang pinaka-importante para maging matagumpay ang laban ni Ate Nancy. Kaya samahan niyo kami, mga kababayan, sa dulo ng video nito.
Lang talaga eh,
Tara!
Si Manang. Sorry, maganda. Ah, how are you? Mama, kamusta control?
Self-control.
Yes, 8 5 8 8. Ah, magbesa ka. Ito mayroong PC, oh.
Morning, boss.
PC, pag nag-PC kasi talaga.
Morning, boss.
Ano, Ay, yung sarili, di PC ni mo, ano yung gagawa ko.
Ano yan?
Ah, nang
Na-miss niya si Daddy Frankie. Oh, ano na?
Kauban na ako siya eh.
Ha? Kauban mo? Kauban ko si Daddy.
Kauban ako? Ako! Ah! Hindi na.
Pero pansin ko, ang saya-saya mo pag
Gawin na ng siya, principal abukahan ka agad.
Ate Nancy, pansin ko ang saya-saya mo pag dumarating si Daddy Frankie. Ah,
Unaan ako kanina pa.
Oh, inana mo.
Kung kanina yun eh. Nakakain na yung kuan. Maragyapon siya. Maragyapon. Pero may pagalaw-galaw na ko. Man, kuan na. Oo. Hindi pa man. Ama pa man yun. Ayun o.
Morning!
Morning!
Wow! How are you today?
I'm fine.
Wow, very good. How about Ate Marites? How are you?
That best sila katila na ka, ma'am.
Nancy?
Kung naman sa pagkikam na.
How about Marites?
Sila kapag sa ka na pasan kapay ni ka no. Kaya si ni ka man. Kumikita sikit na ka no kumika na ka sikit na ka na. Kaya naman ka sikit ni gawe na ka to. Bawi ka na. Oh, wait, oh, wait ka na. Oh, wait ka na. Kaya naman ka na kita ko sige na ka na ko. Kami ka na ka man na.
Uwi ka na, tara sa loob tayo. Okay ka lang. Darating na yung mga pinsan mo ha, malapit na. Yay, magkikita ka na kayo. <laughs>
Ay, ayaw pa.
Ha?
Oh.
Ayaw mo na umalis? Mga kababayan, Si Nancy ayaw na daw niyang umalis ng shelter.
Tapos, oo. <laughs> Ah, tadogay kaya sa kanaka. Sige, okay, dito Roy. Dito, dito tayo. Ay, welcome, get inside.
Oh, get inside. Okay, let's go. Come on.
Ay,
Welcome. Get inside that bed.
Ano mo sana ko pega siri diri siri kita ka mana ko siri diri bakang siri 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 kita bar siri siri tiri na kana. Sila sana kana.
<laughs>
Yes. Kita ka pa.
Ayan, magandang magandang morning sa atin lahat mga kababayan kong mahal.
Apo, ini ka naman ato.
Ayan, kumusta po kayo?
Pakainin mo manang paghatid sa gamit.
Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Today is Tuesday, tama ba? Ayan, today is Tuesday mga kababayan. At ito, kinumusta ko muli si Ate Nancy at napakaganda ng kanyang gising ngayon. Pagdating ko pa lang ay binati na niya ako ng good morning. Kaya lang ang nakakapagtaka lang, mga kababayan, nung nabanggit ko sa kanya na malapit na yung mga pinsan niyang dumating para kunin siya, sabi niya ayaw niyang umalis dito sa shelter.
Wala akong bra. Madampi ito. Ay, may pananagutan. Ay, masikip yung bra pa ang paghinga pa sa dibdib.
So, nakaka-touch ng damdamin mga kababayan kasi sa ikli ng panahon, mula nung na-rescue natin siya ay napamahal na rin siya sa amin, lalong-lalo na po kay Marites, di ba?
Pag madampi. No, papanagutan. Panagutin siya.
Dahil siya po hindi mahirap alagaan at hindi mahirap mahalin. Dahil kung ano man po ang ibinigay mo sa kanya or ginawa mong pagmamahal sa kanya, ay sinusuklian niya lagi ng thank you, salamat.
Kaya naman ako. Kailan ako? Ha? Kailan ako?
Laging nagsasabi ng I love you, manang. So sa mga katagang ganun ay talagang ma-appreciate mo yung pagpapasalamat niya kahit sa kanyang kondisyon na pinagdadaanan, alam pa rin niya mga kababayan, alam pa rin niyang magpasalamat sa mga taong nagmamahal sa kanya. No? So, let's get inside.
Ba't kasi kita ka na masana? Ways.
Very good.
Labi, kami magare.
Kumusta kayo dito, Marites? Halika, dito po nga.
Yan, sir, ba sir? Kita kita pa.
Sabi niya, baka matapon mo yung tubig niya, ha?
Ay, napapagparating pa. Sa baybay nga ako sa baybay pa. Di man maagapan pa.
Kumusta naman kayo dito? Okay na.
Kagapon malungkutin sila. Alas 4 na nga hapon,
Nag-almusal na siya.
Paano?
malungkot na kayo.
Kumain na.
Hindi katok ng katok sa CR. Dugay kay ko sa CR pa. Na, pati nasukuan nila pa. Ay, naka ano lang sa sit dyan.
Ah, tubig.
Naka ano lang silang dalawa sa sit ang titig ang mga likod pa. Nag ano sa set niya kanang bigla na nang uli ako. Siya nagdala ng bag. Tapos yung isa naman, lakaw-lakaw, lakaw-lakaw, maura.
Drink your water.
No, agad tayo sa patay. Kasi nga pera, katasan ka.
Nakaligo na ba siya?
Kasi pe ka na.
Okay.
Kasi pe ka, away ka na. Sa bless.
Ito yung mga moment na hindi natin malilimutan mga kababayan.
Isang Catalina siya. Sa kawitan Catalina. Yung, ano po ko sa kasama, Mingga Catalina, yung magsimba daw sila sa Catalina.
Pero syempre, habang nandito pa siya, susulitin natin mga kababayan. Kaya sa araw na ito, papasyal ko silang dalawa mga kababayan para makapagbanding pa.
Sa de la Serna, anong wala na kumabutan, no? Yung nagtinda lang yung si Bibs na yun, tinapay, nagtinda lang ko, tapos ados ibang lugar.
So, hanap kami ng park or makainan sa labas para makakain silang dalawa talaga.
Sabi niya po, dahil flat kayo.
Di la sir nakawitan ng school po.
Sabi niya kanina, paano yan?
O, Laisit sa Moras.
Malapit ka na sunduin. Sabi niya, hindi daw niya ako iwan.
Rin naman eh, kawitan ng school.
Hindi kanya iwan dito. Yun din sinabi niya sa akin kanina.
So, sama daw niya ako.
Ay, sasama ka niya. Pero ako iiwanan niyo na. Ba't ka umiiyak? <laughs> Ah, ba't umiyak si Ate Marites?
Doon na kayo doon na kayo.
Alis na siya. Kahit ako masakit para sa akin, di ba?
<laughs>
Kasi gaya ng sinabi ko, sa ikli ng panahon na pagsasama natin, sa pag-appreciate niya ng
Sino alis? Sino?
Ikaw, di ba kukunin ka na ng mga kamag-anak mo?
nakakalungkot talaga. Kasi siya, bukod tangi siya yung kakaiba na ina-appreciate niya talaga lahat ng tulong natin.
Opo, tsaka Daddy Frankie, kaninang umaga, parang bumabalik yung nakaraan niya.
No? No.
Nausap siya ako, nag-usap ba yung maayos talaga yung pag-usapan kanina.
Maayos talaga.
So wala akong kauban, nga witness siya.
Ayaw man natin na mawala siya sa atin, pero kailangan gawin para sa kanyang paggaling.
So wala, naglakaw-lakaw ko, may tindahan man dyan.
No? So, basta pinakamaganda dyan, ipag-pray natin sa mabilis niyang paggaling.
May mga bread naman dyan. Kaso ang ginakaon guro ni Ana, kato may mga bread.
Sigurado ako, pag ito gumaling sa kabutihang ginawa mo sa kanya, maalala at maalala kanya at babalikan kanya.
Eh, yung mga ganyan, pero
Sabi ko nga po sa kanya, sabi, lumayo siya, lumayo na siya sa atin, baka di na tayo maalala, tayo pa lang.
No.
Sabi niya, maalala raw niya.
<laughs> Uy, ko, consented sa'yo.
Pero okay na ba? Okay, hindi ko.
Wala ko consented sa'yo. Lolo, ano, off kami pa nga, off na bulong pa nga, di na consented sa tanaw. <gasps> Ana, ang may.
Umiiyak na si Marites eh. Ano, dead ma pa rin?
Mayroon ko, ito na, ano ba, harina first class, harina first class, first class nga, third class flour, opo. Itong, ay, may pinapos ko kanina, nga kana ang isang kulumag ko, yung sukat niya, yung mga ng tinapay, lahat po, ipakaon siya. Oo, o may utos sa taas nga, ipakaon siya sa kapwa tao. Dili siya pabulokon sa plastic. Oo, nga parang gipawisan na siya sa plastic, nga tiga na siya na parang dili po bawal siya. Oh, inano na siya, oh, wala lang, hindi lang na-discover yung lugar. Oo, maay na-discover na ako sa kuwan. Araw-araw po siyang kuhanin. Opo, may karapatan po.
Nasi, Nasi,
Oo. Kung mabilihan po man, mabawasan, okay lang po. Maraming salamat po.
Nasi.
Maoy ihangad sa pagtinapay.
Uy, Nasi.
Okay, maoy naibigay sa, maoy, opo, ako, hinimo lang, anak lang ako.
Nasi. O, di, paano yan?
Oo.
Paano yan? Di, bukas ka na lang, iwanan mo na kami dito, lahat ng makasama mo. Kukunin ka na.
Eh, ikaw, gaingon.
Kukunin ka na ng kamag-anak mo.
Oo. Ay, hindi mo pansinin pag siya ka nang walang kasama. Oh, wala sila. Ang anak din niya kami, kaming dalawa. Eh, iba ang ano namin, katayuan natin, iba. Iba yan sila.
Ba yan sila?
Dili pud ka pwedeng manghilabot. Ano bang pinagsasabi mo? Labangan nimo? Ano bang, ano, siya po tinaghan labangan.
Ano yung manghilabot?
Pakialaman ba?
Ah.
Wala bang asawa yan, nagkukuan.
Uy, huwag mo na siya pakialaman.
Yung as katong daan ni mo labas ay nubad nimo. Wala kong magutos-utos ng kuan. Ruwin na maghari yan. Si Budoy ba yan?
Budoy.
Suspiste. Yung saan ba si Budoy? Saan ba yun?
Si Budoy? Yung mataba?
Ah, nakita kami sa Facebook ni Auntie Rowena nga. Oo, classmate ko siya sa science sa ano kasi yung science.
Sabi niya po sa akin kanina, nakita daw po yung nawong niya sa
Ay, hindi naman kami. Si Marilo yung balay kabalay ko. Si Marilo. Marilo maghari sa kuan siya.
Yung?
Kabila siya.
Facebook, buka.
Kabilang ba? Wala kong giingon nga kabilang
Nakita daw niya yung mukha niya sa Facebook.
Oo.
balay.
Daw, sa ewan ko baka ano niya naiisip.
Oh, si Marilo maghari talagang pa. Sa section si Kuan Rowena. Oh.
Teacher siguro siya kasi
May nabasa ako sa comment section kanina.
Ah, very good, good. Ay, ka, ano ka na, kilala ng lubusan.
Pinapatunayan niya na teacher daw talaga, kilala rin daw niya to.
Opo. Bisag pagkaon na, usa kami.
No?
Oo.
Pero nakakapagtaka mga kababayan, yung mga pinsan naman niya nagsasabi na hindi daw siya teacher.
Eh, ning dala ko ng kaisa, wala ng bahay doon sa kuan. Yung nag-aral kami. Yung Marilo Maghari. O yung karon ko doon sa usa ka sections po.
Nasa group chat sinend ko yun.
Oo.
Nakita mo, Rap?
Siya ang kauban ako sa usa ka sections, siya ang kauban ako po. Oo. Kasi every 1 and then 2, 3, mag-transfer kami na ang teacher mag-transfer po. Oo. Ma'am Caldo tsaka, sige, ulitin nga ako, i-reply guro ko. Oo. Doon na tayo mag-usap-usap hanggang doon ang principal mo kayo na po, kawitan ng trial school po. Oo. Dumagay, di dyan ako. Nando kasi nagtugon pa kami nila Riusa nga i-area yung mga kuan ka na ang Ah, may signal ako pa nga ho. <laughs> No, second second first second 24 hours. 1.5 lata. House Abria. Masaya. Hindi siya masaya. Ano nga siya masaya? May code kasi sa likod na dili na ako nabasa. Ah, masayahin ka. Mao na siyang maglak-lak ang sumako ng kuan ko panalita.
Naalala ka, JB. Naalala ka niya kanina.
Kana ang siya daw pakainin daw kung sa na nasabi ko.
Oras na? No oras na, JP? Ha? 11 o'clock.
Madurutan yung basta mukhaon.
O, dalhin natin, pakainin natin sa labas. Bago siya kunin mga kababayan, bago siya po makuha ng kamag-anak. Kasi ang usapan namin, Thursday.
Basta di ba sa umpisa mukhaon siya, di ba? Mm.
So, bago namin siya ibigay, bago makuha, banding muna kami mga kababayan.
Kana ang may gagawin nimo. Nga kana pag-abot dulutan mo siya.
Kasi maalam ko, mamimiss nyo rin siya.
Oo. Ha, may remembrance sa atin, ha?
Kaya pakainin natin sa labas kasama si Ate Marites, no?
Yung una. Ah.
So, let's go. Dalhin natin.
Kasi lista ni mo ba? Luma ko mga gilgido.
Tara, tara.
Ngayon pa ko.
Ayusin mo, ayusin mo. Ah, ihi pa daw siya. Ano na? Wow! Very beautiful na.
Na!
Eh, ayos mo na siya. Saan lotion niya?
Kaya po.
Ay, nandyan ako. Sorry talaga, manang. Patawarin ako talaga.
Gila. Uwi ka na bukas eh.
<laughs> Bakit ako gusto mo katawa pa?
Bakit ganyan?
Bakit na ako gusto mo katawa ko?
Di ba maliit yung pajama niya?
Niingan ko kagabi eh. Yung manok pa, ay naman yung ha. Ay, ang tawag ng manok good. Sus, hindi nilagtan ay.
Oh, lotion! Nani kamay mo, lagyan natin lotion. Mag-lotion. Okay. Oh, ganyan, ganyan. Kamay. Hanggang sa, ayan. Wow.
Ano pa?
<laughs> Galing talaga ni Nancy. Beauty na. No? Wala niyo mga kababayan saan kami pupunta. Ito pinaka-importanteng lakad namin mga kababayan.
May kulang pang solusyon pa.
Bago namin siya dadalhin sa pagamutan, ito ang pinaka-importante para maging matagumpay ang laban ni Ate Nancy.
Dito pa.
Kaya samahan niyo kami mga kababayan hanggang sa dulo ng video ito.
Kulang talaga eh. No, uy.
Tara!
Si Manang lang si...
Tayo dito, Nancy. Ay, ano?
Ako siguro na sa puso.
Magitna siya, ano?
Saan?
Dito lang.
Hindi! Hindi pa na. <laughs> Sorry. Bali payo si Nancy.
Kanya yung guard mga kababayan. Sabi niya, hi guard. Ayos. Samahan mga kababayan. At ipag-pray nyo rin po na
Ay, magsasalita ako muna.
mabilis ang kanyang paggaling.
Ay, nagsasalita.
Turo mo lang yung daan, Sam.
Ikaw ang salita. Ikaw na lang.
Diretso lang, Kuya Rizky.
Ganda ni Nancy. Iwanan na kami.
ABS-7 Balik ka Santa, pakasalan ka na. Galing ko sa talaga na ABS-7. Dahil sa talaga. Gift certificate sira na. Dahil sa gift certificate, gift certificate, patawarin mo ko, patawarin mo ako. Tigis sa kata mereka. Parang ano kasi kilala ko sila.
Okay.
Okay. Dito. Hindi ano sa kanya, ay, matayo naman ako. Hinay-hinay na, oh.